Pababain mo yung chicken! Kawawa, wala. Uh, video natin ang chicken, no. Pababain mo, dali. Wala, no. Madali, pababain mo doon. Sasabihin mo sa chicken. Ano sasabihin mo sa chicken? Ay! Dali na, pababain mo yung chicken. Baka malaglag yung chicken doon. Kawawa naman, mapipilayan. Dali na. Kawawa ang chicken. Ano sasabihin mo sa chicken?
Chicken, ha? Mahulog ka naman. Maawa ka naman.
Ganon? Kawawa? Ang chicken pag nalaglag. Paano ang itsura ng kawawa? Patayin nga ng itsura ng kawawa, bebe. Ano itsura ng kawawa?